Welcome back sa ating channel. Guys, for today's video ay sisir ko sa inyo ang umabot na message sa akin ni Meta na parang copyright. Ay, hindi pala, copyright claim. Iba po kasi ang copyright music. Parang may copyright music ka, kinopya mo yung music na wala kang authority. Pangalawa, copyright strike. At itong pangatlo, ito po yung hindi mabigat na parusa. Gusto nung may-ari ng music na ginamit mo na magkaroon siya ng share, mapupunta ang kita ng music na yun doon sa may-ari ng music. So, yun ay hindi po kabigatan. Kaso nga lang, baka pagdating ng araw na sumikat ng sumikat ang video mo at malaki na ang revenue, ay maiinis na ang may-ari ng music at mag-copyright strike na siya sa'yo. At yun ay wala kang magagawa. Kasi kapag ginamit natin ang mga music na wala tayong authority na gamitin, lalo na kay Facebook, ay madali niyang maditik yan. Magkakaroon tayo ng problema. So sa ngayon ay ang dumating sa akin na message ay gusto daw ng may-ari ng music na ginamit ko magkaroon siya ng sharing or mapupunta sa kanya ang revenue. Yun naman siguro ay pwede, okay lang sana sa akin yun. Ang ikinatatakot ko lang, baka pagdating ng araw ay tataasan niya ang parusa at magiging copyright strike. Tingnan ko kung anong gagawin ko ngayon. Malamang buburahin ko na lang kaysa magkaroon pa ako ng problema. Bagamat hindi kumikita masyado ang ating mga video, tayo ay umaasa na pagdating ng araw habang tumatagal ay magkakaroon din tayo ng mga magagandang video. So guys, ipakita ko sa inyo. So ito yung dumating na message sa notification na galing kay Facebook. Tara na guys at open natin. Ang video na ito ay nagbabahagi ng revenue music right owner. So yon, magbibigay daw ng revenue sa may-ari ng music. So tingnan ang mga detalye. Dito sa ibaba ng ating video ay mayroong nakalagay. Tinagalog ko na ito guys. Tingnan ang mga detalye. Okay? Ito ang nakalagay. Ang video na ito ay nagbabahagi ng revenue sa mga music right owner. Maramihang mga right owner requested change to your video because their music was detected your video well now. So marami pala akong Mga music na nagamit na ipinagbabawal at nagre-request yung may-ari na magkaroon, mapunta sa kanila ang revenue. Share ad revenue ginagamit sa 200 pang territory. O share ad revenue ginagamit daw, hindi lang tayo ang gumagamit. Ikaw lamang ang nagbabahagi ng ad revenue sa video na ito. Hindi nito naaapektuhan ang iyong page o ang kakayahang magmo-monitor. O yun. Pwede lang naman daw. Hindi ito naapektuhan ng ating channel. Pero yung kita nga lang ay mapupunta doon sa may-ari. Music detected in your video. Okay? So, magpatuloy dito sa ilalim. Okay? You can still use your favorite music. Gumamit ng licensed music na may kasamang pagbabahagi ng revenue. Make your long form video more engaging using licensed music. Save 20% of your revenue from in-stream ads while sharing ad revenue with music right owner. Ayun. 20% daw na kikitain ng music na yon ay mapupunta sa may-ari ng original music. So, stay eligible for ad revenue sharing by using song clip and limiting the amount of licensed music in your video. Ito pa ang sumunod. Tandaan, posibleng makatanggap ng claim tungkol sa pagbabahagi ng revenue mula sa music right owner kapag pinost mo ang kanilang content sa Facebook o Instagram. Pwede itong mangyaring kahit na ikaw ay binili o na-download ang content. Halimbawa, isang kanta mula sa iTunes. Pangalawa, i-record ang content sa sarili mong recording device. Halimbawa, background music sa isang party, concert, sporting event, kasal, at iba pa. Binigyan ng credit sa copyright owner, including a disclaimer that you didn't intend infringe copyright or profit from it. Paniwalaang itinuturing na fair use ang content na ito. So, magpatuloy. Ang mga gusto mong gawin. Ito ang mga available na aksyon na magagawa mo tungkol sa mga pagbabago ng video. Ito ang unang pagpipilian mo, accept revenue share. So, tatanggapin ko na magkakaroon siya ng 20% sa kita ng video na ito. You will continue to keep portion of a revenue and your video is still monetizing. So, ibig sabihin guys ay kapag pinindot mo itong number 1, ito, pag i-okay natin yan ay tinanggap natin na magkaroon ng 20% share ang may-ari ng video na ginamit ko sa video na ito. So, pangalawa, mag-submit ng dispute o ito ang ibig sabihin ng dispute. Naniniwala ka na ikaw ang may karapatan sa content na ito o may pahintulot na gamitin ito at gustong magbigay ng mga karagdagang details. Okay? So, hindi naman sa atin talaga ang music na yun, guys. Kaya hindi natin yan pwedeng i-click. Ang pangatlo ay pwede mong alisin ang video. Okay? Pwede natin i-delete para walang problema. So guys, masakit man tanggapin pero burahin ko na lang yung video na ito kasi habang tumatagal ay baka magkaroon pa ng problema. Baka mag-claim pa na strike copyright kasi iba-ibang klase po ang claim. Ang pinakamabigat ay pag mag-strike, ibig sabihin ay pwedeng makasira sa iyong channel. Mawalan ka ng monetize or mawala talaga ang iyong channel. So ang gagawin ko na lang ay alisin ko na lang ang video na ito kaysa sa magkaroon pa. Kahit na hindi tayo kumikita ng malaki ngayon, malay natin isang araw ay sisikat din ang ating mga video. Magkaroon din tayo ng mga quality video na magugustuhan ng taong bayan. So guys, ika-click ko na lang ang alisin ang video. Magpatuloy. Okay? I-delete ang video. Okay, di-delete ko na. Goodbye video. Sayang. Pero okay lang yun guys. Hindi tayo maghihinayang sa isang bagay na hindi naman natin pagmamay-ari. So, naayos na ang issue at walang kailangang karagdagang aksyon. Isara. Okay, tanggal na daw sabi ni Facebook. So, wala na tayong problema. Kahit na hindi tayo kumikita, ang importante ay mahalaga. Ay, este, ang importante ay wala tayong ginagawang mali kay Meta. Sana ay meron kayong napulot na aral sa video na ito. Good luck.